Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, apologies muna ha. Gagamitin muna natin itong uh, itong uh, kame, uh, itong uh, computer phone at uh, computer camera natin dahil uh, there's really something uh, wrong talaga with my uh, with my uh, camera. Yan problema minsan sa vlogging. Uh, it's really sa akin, uh, for me it's very expensive because uh, I really try to give uh, my all, including to buy the best uh, the best uh, cameras, hindi lang cellphone cellphone or ito ito computer camera, kung hindi uh, uh, Sony or or Nikon or Canon camera. So bumigay na yung uh, sa dating vlog natin. Tingnan natin kung mapagana natin sa future vlogs. Pero for now, dito <laughs> muna tayo sa sa grainy na na computer uh, camera para lang uh, tuloy-tuloy yung vlogging natin. So we were also supposed to discuss about uh, about uh, the issue ng S M N I. Pero nakita namin ng team na mas interesting itong issue na kung saan parang lumambot na si uh, si kumambyo na si former President Rodrigo Roa Duterte in many issues. Hindi lang yung sa unang blinag natin sa issue ng uh, ng uh, ng polvoron tape, sabi niya wala yan. Sa issue ng ng kudeta, sabi niya dangerous yan. Uh, gusto daw niya democratic process. Ngayon, uh, also uh, as part of his uh, uh, of his uh, press con last Sunday sa Davao uh, or Saturday night, sinabi rin niya na wala siya nakikita masama o wala siyang for now nakikitang na malaking iskandalo na that uh, would require or that would justify the the the, the change of government, that would justify the a uh, a forcible ha end to uh, for the Marcos administration and to be replaced by another administration. Kung wala, kung sa kung uh, in short, he is uh, he is basically throwing away lahat ng uh, ng mga efforts ng uh, gusto magkudeta, and that is to replace the Marcos government dahil napaka-corrupt daw, napaka-palpak daw, uh, walang direksyon, lahat-lahat na lang na kaya kailangan tanggalin na si President Bongbong Marcos and replace with Vice President Sara Duterte.
For a while, for a while, for the past few months, ganyan ang tono ni ni uh, Sadyan sa sa programa Gikan sa Masa para sa Masa ni former President Rodrigo Roa Duterte na na itong ang daming katiwalian sa gobyerno, uh, restless at hindi happy yung mga military generals, police generals, both active and retired. And then uh, ang daming katiwalian sa Kongreso, ang daming uh, ang daming uh, mga mga uh, mga bagay-bagay na kumbaga hindi happy yung mga tao sa mga nangyari. Kaya dapat uh, mag-civil disobedience tayo, wag na tayo magbayad ng taxes, wag na tayo uh, uh, mag, uh, i, al, i, na, mag-take over na yung military sa go- government functions to do audit on on the congressmen and also to do lifestyle check on the congressmen. So wala na, kumbaga sira na talaga. This is the worst government. Pero ngayon, nag-iba na yung tono niya. So we will play muna yung video niya and then uh, uh, and thank you uh, Pilipinas Live uh, uh, thank you Pilipinas Live na kwa na na for this video for this video and then we will we will uh, we will comment on that later on.
O ako apil ng corruption, ano. Wala man abuso. Apparently, uh, si tapos na ako.
Ayun, mga intro-intro lang muna yan sa press con niya.
Istorya mo, sosyalan ang pinuntahan ko dito, hindi kay ano.
Sa may mo gusto, sir? Sabi?
Kumusta mo?
Okay lang mi, pero gimingaw
Pale, o, o, ka, pila may namatay na ninyo?
Upat, sila.
Kinsa man?
Si Kuy Bilaan, si Pilato, si Tony Enero, si Carmelito Francisco, si
O, patay na dito.
Yung ito muna mga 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 greetings greetings muna.
Nerio Gente, si si pa isa si si Romeo. Mga siyam na sir niya. Ang ilang death wish, makitaan kami na niya, wa ka.
O, magani ko ninyo kung daw ako.
Forward natin.
Mga historical uh, corrupt agencies, di na lang ko kung pangalan, I do not want to by time reading kanong T V o niya magawas panansya.
Okay.
Pero nga tos ngilit-ngilit, dili sa nanang diya sa kuwan, madding crowd.
Yun una, tinanong siya kung ano bang ginagawa niya ngayon, gano'n.
Oo ka, karinderya, karinderya lang.
Kumusta imong life, sir, na wala na kay schedule?
Tuwa mo ko po ako mga apo.
Ha?
Tuwa ko mga apo ba?
So, apostolate na karon sa mga apo.
Ha? Na, inilingon man. Tuwa po, tuwa ng mga eskwela.
Yung mga Bisaya dyan, maintindihan nyo yung sinasabi niya.
Na siguro gina. Paduol ka ba?
Sir, pwede ta manglipak? Are you satisfied with the present administration?
Yan. Are you satisfied with the present administration?
Well,
Ang tanong.
in a sense nga wala mang bugoy nakita nga major errors ba? O ako apil ng corruption, ano, wala ba? Abuso. Apparently, uh, si Marcos is, is treading on a straight path. Naanay mga kanang asyod sa gawas,
Wala daw siya nakitang major error na sa corruption, sa lahat-lahat. At uh, apparently, Mayor, uh, uh, President Marcos is treading on a straight path. So malaking bagay yan ha, kasi noon ang dami niyang binabanata si Marcos, pati nga di ba yung plano na na papuntahin o padaanin dito yung mga yung mga uh, Afghan refugees, eighty thousand ata yun para i-process sa Amerika, and then yung policy ni Marcos pro-U S, lahat binabanatan niya. Lahat, pati yung corruption kung saan-saan na nag, kaya nagadaw, nagagalit na yung mga military and police at uh, restive na sila at uh, parang gusto nila mag-take over. Pero ngayon na, ma malaking bagay yun na sinabi niya, Marcos is treading on the straight path. And then dito, pinalo pa niya na sinabi niya, well, may mga corruption sa mga agency na traditionally corrupt. And perhaps he was referring to the Bureau of Customs, to the B I R. Pero sabi niya matagal naman yan, matagal na meron niyang ganyan. <laughs> Even sa administrasyon niya. So pakinggan natin ulit.
any administration man na, kanang nasanay na gyud diha sa mga mga historical uh, corrupt agencies, di na lang ko kung pangalan, I do not want to insult since I cannot prove it.
Hindi, okay man. Wala man ko I, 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 I cannot say that there is, there's a need for a change or anything. Aside from the normal dagan sa atong uh, democratic process. Wala ko yung uh, there's an agitation for uh, wala. Uh, si Marcos is uh,
So wala daw. Wala siya nakikitang agitation, wala siya nakikitang movement sa military at police. So kina kumambyo nga talaga. And sinabi natin ito earlier na siguro nakita niya na walang <laughs> wala naman nangyari. So ngayon binabawi, binabawian na niya lahat ng sinabi niya na masama laban sa Marcos government at kay President Bongbong Marcos.
quite uh, careful. I, I, I don't really, I really do not know sa outside sa Malacanang. Wala naman po ko'y, I do not have any contacts anymore since I retired. I do not bother to ask questions. So, what I see is what I get. Karong panahon na. But aside from that, uh, you know, corruption or anything, uh, wala, wala ko'y, I do not have the, the, the hard, uh, wala. Wala na. Haka-haka, that's the usual administration after administration na. So, ang ako lang concern karon is to help my friend, uh, si Pastor. Kay tinuod lang, N T C ba? Wala man sila nakita, ano, they have not come up with a even an allegation, wala yung charge of any wrongdoing. Ang, ang sunshine or whatever, kung saan na yung tawagan, has always been careful. So, kung anong naingon anak, wala lang po ko mo I'm just biding my time, but uh, one of these days siguro I'll have to come up with a statement. Not necessarily defending Pastor Quiboloy, but just to say something about uh, the way things are. And it could mean anybody. It could it, it, it could mean uh, Pastor Quiboloy or anybody for that matter. Sa murag, wala ko nakita nga na gisunod nga hustong procedure. Wala wala akong nakitang procedure na tama na sinunod. Kita ko. So, hanggang dyan na muna tayo as kung ano ang mangyari uh, after that. Uh, kasi nadali yung aking gikan sa masa. Isa, isali ko na lang yung akin because um, yun ang importante sa akin, yung uh, aywan kung ano, I, I, I do not want to confront the president, but rather I'd like to talk to him indirectly kung bakit ganon. Ako, as far as I am concerned, I have not crucified him, not even criticized him uh, severely. Maybe commented on the direction the, that the government is uh, proceeding. Yun lang naman. Wala akong nakitang
Does the act constitute a bit of curtailing press freedom? As lawyer.
Okay guys, uh, okay na yun. So, for towards the second part, yun na nga, yung kay Quiboloy na, na nakikiusap siya na pwede, kung pwede kay President Marcos, kung pwede ayusin. So, we have we have two issues dito. Yung isa, yung uh, pag, uh, bagong tono ni ni former President Duterte. And pangalawa, yun ang pakikiusap niya, which is very humbling sa, sa part niya. Alam naman natin, palaban siya, parati, pa, tapa, takutan, takutan ang issue sa kanya, pressure ang issue sa kanya. Pero ngayon, he's praising Marcos, uh, go, uh, going by the straight path daw, wala daw mga major scandal sa gobyerno, wala daw mga major katiwalaan sa, sa gobyerno, uh, which is, uh, which is uh, very, very uh, surprising. And uh, kaya ang tanong, anyari? So ang nakikita natin ay ganito. Uh, una, akala nila meron talaga silang meron talaga silang uh, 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 they were really going through their uh, uh, earlier statement na an, an earlier impression of Marcos na weak leader, na sumusunod lang, madaling matakot, madaling takutan, uh, uh, pero they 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 completely they completely uh, not only misunderstand but they completely uh, you know uh, underestimated underestimated Bongbong Marcos, or if not Bongbong Marcos himself, yung nasa likod niya, na yung strategist niya, na at yung daw talaga nagpapatakbo ng gobyerno na si First Lady uh, uh, Liza Araneta <laughs> Marcos. So, ngayon, after yung pinakita ni Marcos, yung mga sample, sabi nga natin, pati yung, di ba, remember earlier vlog natin, sinabi natin na yung pag-announce ni Marcos mismo na they're studying to to rejoin I C C, yun sa, sa sinabi natin, warning na yun kay Duterte. At saka yung pagpasok sa pagpasok sa mga I C C investigator, pag uh, pag uh, pag uh, invite even sa I C C investigator, and then pagtanggal ng uh, confidential funds si Sara, and then pag uh, pag uh, file ng uh, resolution sa Congress uh, for uh, uh, Malacanang to allow the I C C to come in, and then moves for impeachment kay uh, kay Sara Duterte, and then ito yung yung uh, uh, investigation and in, and uh, and suspension ng uh, thirty day suspension by M T R C B and fifteen fourteen days fourteen days by M T R C B and thirty days by N T C, National Telecom Telecommunication Commission, and then eventual eventual revocation of uh, of uh, the uh, uh, franchise, uh, communication franchise of uh, S M N I, doon pinakita talaga na ni Marcos who's the boss. Who's the boss. Kumbaga, uh, having, having seen the sample kung gaano pala um, gumalaw si Marcos, kung nagalit na rin talaga or napikon na rin talaga or nainsulto na talaga, ngayon kumakambyo na sila. They are now taking the, you know, yung hindi kayang brinaso, ngayon binobola na nila si Marcos. Binobola na, dinadaan na sa pakiusap, dinadaan na sa uh, even uh, pag <laughs> almost pagluluhod kay Marcos na i, i na wag is, wag uh, ibalik yung S M N I, wag masyadong brasuhin yung S M N I. So we see we see another approach. Either na nabago nila yung strategy nila uh, we in dealing with Marcos, or they are also fooling the Marcos administration to deny na kasama sila sa mga coup, to deny na kalaban ta, to ipak, para ipakita na sila talagang kalaban, pero meron silang iba ginagawa sa behind the scenes. So we we can never tell. But for now, yun, nakikita natin na iba yung estratehiya kay Marcos. So, ang tanong, bibigay ba si Marcos? Maawa ba si Marcos kay Duterte? Maawa ba sa S M N I? That we will have to see. At kung ano man action ni Marcos, it will show whether he is really on his men or lalambot, lelembot-lembot pa rin siya. Tulad ng pananaw or tulad ng uh, uh, na uh, uh, tulad yung impression or akabo, uh, tulad nung uh, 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 ang paningin sa kanya ng mga na weak leader siya, lelembot-lembot, pahappy-go-lucky. So we, uh, Marcos, we really, we really, uh, uh, in a way, ta parang test na rin ito kay Marcos and how Marcos will react to this uh, new strategy ng mga Dutertes na uh, kumambyo, binawi yung mga lahat ng negative na ginawa nila at negative na sinabi nila. Ngayon naman, uh, dinadala, dinadala sa pakiusap, sa pagiging mabait, pambobola. Uh, how Marcos will react to this will also be, be reflective of the kind of character he has. Uh, siya ba yung nadadala lang sa pananakot? Nakita na natin, hindi. Siya ba nadadala sa pambobola at sa pakiusap? That we will see. So yun, yun ang uh, ang uh, ang uh, ang uh, take natin sa issue so far, and we will tell you kung ano man na uh, uh, mga future actions na makikita natin sa gobyerno. So on this matter. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives, and see you in my next vlog.